Guys, no, binablog lang natin itong napakahusay, no, na gumagawa.
Hindi naman napakahusay, tama lang.
Eh, yun ang pagkakaalam ko. Matagal ka na, doon ka pa lang sa baba, magaling ka na eh.
Latag pa lang.
Diba, latag lang, tapos sabi ko sa'yo, ano ka ng brand new. Ayan, oh, tinanggal niya, ang bilis, oh. Ginamitan niya lang ng ano, tapos, yun, nakuha niya na ng, ito. Papalitan niya yun ng tinatawag na, ayan, oh. Ano tawag dyan, kapatid? Hub.
Pag
Papalit, ha?
sprocket lang.
Hub. Sprocket. Hub. Sprocket. Ayan, guys, no?
Ragusa yan eh.
Okay. Ragusa, guys. May kinakabit niya. Isang kamay lang ang ginagamit niya. Dalawang kamay mo na, hawakan ko rito. Yan.
Pero
Ayan yung ginamit. Anong size yan?
ano to, 24.
24. O, yan. May 20, dapat may 24. Ano yan, pahigpit?
Ulitin ko para masentro ko.
Ulitin mo. Para masentro. Oo. Kailangan sentrong-sentro daw. Freewheel. Nag-freewheel.
You got what I need.
Kakabit na kagad. Para hindi siya, ano, kasi hawak mo na eh. Bablog ko na lang.
I have been born again.
Dami.
Guys.
Basa ka dyan.
Niya ako sa tuwing pupunta naman ako sa trabaho ko sa laundry shop.
Yung dulo. Dulo.
Mahilig pa din sa rin eh. Lagi pa rin niya akong kinukulit tuwing nag-iinit ang katawan niya. Pero ngayon, mas naging mapagbigay na kami sa isa't isa.
Talaga. Bakit hindi sa sentro yung ano?
At mas naging maayos na yung relasyon namin dalawa.
Ang layo.
Ikaw naman ang expert sa bike.
Eh, kailangan ma-align ko eh.
That will challenge your
Salamat! Kaya eh,
capacity.
Yan.
Ikaw pa.
bagay kasi nasumagot ka na eh. Ay, salamat din sa
Daw, paano nga?
madami din po suporta, no, ka.
Marami silang tinda rito. Oh. Sa'yo din ba to? Okay. Kanya rin daw to. Ah, nagre-repair sila ng ano, electric fan, washing machine, electric fan for sale. Tapos meron silang mga second hand ito guys. Eh. Mga parts ng motor. Ano, baka may kailangan kayo. No? Bisikleta at saka motor. Ayan, no? Tambutso. May mga bisikleta sila. Pinalastikan dahil naulan eh. Ayan, no? Mga pyesa. Ayun, marami pa silang pyesa sa loob. Ano hinahanap mo? Lumakas na ang ulan. Dito lang sila sa may tapat ng Lotto. Ayun, Lotto. Lotto play here. Ayun yung sementeryo doon. Sementeryo ng area dito. Ayun yung sementeryo ng area niya. Tapos dito na. Tapat ng Green Smart na yun. Marami sila mga bike na tinda. Oh. Umuulan lang.
Ganun lang kasimple. Kapag ka marunong ang gumagawa, madaling ikabit.
Huwag lang may agit.
Sentro mo lang ha, para wag sumabit yung
Daw, pakiti mo. Ha? Hindi na mo muna to. Masyadong bukas.
masyadong buka eh.
Buka-buka.
Pinapadiinan kasi masyadong buka.
Ah, sige kuya. Tayin lang natin. Eh, hindi natin, kailangan dikit to eh.
Ayan o, yung may-ari na ng bahay, ang magtutulak. Ayan.
Buka-buka yun.
Buka eh.
Ayan.
Ayan, ginamitan mo ng lakas. At yun o, inaano yung screw. Parang diniin yung dalawang yun para, kasi medyo buka. Nakabisaklat siya.
Umikot siya.
Kasi hindi ka papayag eh.
Ayun o, inaano rin sa kabila. Sinisentro niya. Tapos ewan ko, tinotono-tono pa yata ito.
Ito medyo tabingi na ito pero
Ayan, medyo tabingi daw doon sa may ano.
papalitan mo rin niya pag may time ka.
Pag may time, ano, sige. Papalitan daw ito. Pag may time. May ganyan ka ba?
Meron tayong
Anong tatak?
yan ang 650.
Mahal pala yan, no? 650 daw yan. Ano tawag dyan?
RD.
Ha?
RD.
RD?
Ayan, maganda na yan.
RD.
Timplay na lang natin.
Itimplay na lang RD.
Bumababa ito, mahirapan na.
RD? RD? RD. Ito daw ay RD, guys. Papalitan daw yan kasi medyo hindi niya kursunada eh.
Ngayon na ba?
<laughs> Hindi, wag muna ngayon. Wag muna.
Pag muna ngayon.
Wag muna muna.
Pag sumahod na.
Pag sahod ulit.
Masabit kasi ito. Hindi tayo nahirapan eh.
Masabit eh, no? Oo nga.
Lahat sila mangmang, lahat sila hindi marunong magbasa.
Uy, umulan. Umulan.
Ako, kaya ko naman mag-aaral, gusto ko.
Pabera mo na.
Pabira mo muna yan. Anin ko lang muna itong vlog natin, ha.
Umulan na?
Ayun guys. Magpapalit siya ng ehe. Tinatanggal mo yung ehe. Okay. Natapos ko.
Ayan pa siya.
Solid na talaga tong sprocket mo, you know? No?
Oo. Papalitan ng mas ano, mahaba. Maiksi daw yun. Papalitan ito, mahaba.
Hindi agad pumapatong dun sa ano mo eh.
Kasi daw mahaba ito. Pwede pang lagyan ng step nut, ano?
May angkas
Grasa.
Pag may angkas ka. Yun yung advantage niya, no?
Kita mo kasama na nga yung mahaba yung akin. Kailangan pa din ng
Walang grasa.
Kailangan lagyan ng grasa. Kailangan daw lagyan ng grasa eh.
Walang grasa eh.
Kailangan lagyan ng grasa. Kabilaan.
I was feeling lost, now I'm feeling free. That's when I saw you, Gave me what I need. I was feeling weak. Now I got that sense of
Parang mas maiksi sa kabila, mahaba rito. Ah, dahil may ano, may sprocket.
Hindi, ito.
Ah, oo, meron.
Tapos meron pa isa.
Ah, okay. Marami pa, no?
Pero yung templado na ba yun?
Timplado na ba yun? Okay na mga part, timplado na ba to? Yung haba?
Ah.
Tingnan mo nga yung haba. Kung okay na ba yung haba nito?
Okay.
Okay na daw yung haba. Kasi yung clearance ba? Lalagay pa kasi yung spacer sa kanin.
I'm not who I was.
Sasakto lang yan.
The difference is night and day.
Ayun.
Can y'all help me think? Ooh, help me say. Set me free, somebody. Anybody, body, everybody. I wanna hear you scream. You got what I need, that's why I look to you when I sing and say, oh, I have been born again.
Nakasahod ka na. Nakasahod ka na sa
Oo. Pasahod naman.
baba. Instant. Instant.
You got what I need. That's why I look to you when I sing and say,
Size pa ko ito.
I have been born again.
Nakakapatong ito. Patak na eh. Ito tayo rito. Mataba-taba na pa. Para tumulak rito.
Ah, ano yung washer na yun na?
Ito lang. Sakto na ito. Kasi angat ko lang.
Iba na ang thread nito din. Iba na ang thread nito. Baka masira yung thread dito.
Di ba? Ha? Diretso lang.
Iba na kasi yan. Iba na tornilyo niyan.
Pabaliktad ganito, pwede ito.
Hindi malalak. Lulusot dito yung matubig.
Hindi, ibalik yun. Iba na yung thread dito sa unan eh.
Iba na yung thread na yan eh. Pinalitan nyo na eh. Ito.
Ganyan ako isa.
Malaki ang buka ng batalya, kaya pa 9 speed to eh.
Kaya pa mga 9, 10.
Kaya. Oh, ayan, lumayo na oh.
Oo nga, no? Pumumuesto na siya, no?
Hindi na siya bitin. Ito na yung tornilyo.
Hindi na siya hirap.
Dati siguro sumasayad na to eh.
Masaya daw. Eh, hindi naman ni-recommend nung gumagawa.
Eh, kita naman diferensya talaga yun.
Ikaw, sinabi, nag-recommend ka kasi. Sabi mo, dapat palitan ng ehe ito eh.
Bitin na bitin kasi yun, hindi na makapatong ng maayos.
Bitin eh, no?
Pinuwersa lang to para magdikit.
Ginawa lang ng paraan, ano? Eh, hindi ka mahilig mamwersa, no? Di ba?
Madali mo lang may salpak.
Okay.
Tulong mo nga. Oh, yan. Lambot na. Kanina, bumabara eh. Bearing. Tono na lang, tono.
Ano bali yung anong key of C?
Ano to daw?
Key of F. Anong ano niya? Paano tinotono niya pare? Key of A, B, C, D, ano ba yan? Key of F, ganon.
G major.
G major? Ah, G major pala yan. Mabigat yan. Teka lang. Lalayan kita.
Pasok na lang.
Mabigat ka eh.
Saan mga mais mo?
Yan, para makapag-vlog tayo maganda. Tinatoro niya ng G major, no? G major. Tinatono ng G major. Ang purpose niya para hindi kumalas. Para hindi lumampas, no?
Malipat-lipat oh.
Paglipat-lipat mo, hindi lalampas, no?
Ganun.
Kasi minsan lumalampas yan, eh.
Saan na lang? Pwede na natin lagyan siguro ito kasi malayo na eh. Saan? Kanina, pumapatong. Tama sa rayo. Oh, yun, nakagulong na siya.
Napagulong na, no?
Kanina, sinasabi. Lambot na eh. No?
Lambot na, oh. Ganyan.
Nakalak na.
Minsan lumalampas dito.
Hindi na, nakatono na yan.
Nakatono na yan, ano? G major yan.
Ayan o. Babalik natin.
Ah, hindi na yan siya lalampas.
Sakto na yan.
Hindi na yan lalampas. G major yan, G major.
Ay. Oh.
Ayan, G major ang ano. Hindi na raw lalampas yun.
Itong kambyo mo, dandan.
Dahan-dahan na daw ang kambi mo.
Okay.
Sige. Angat pa.
Okay. Medyo matigas na. Oh, nakalak na yan.
Nakalak na.
Hindi nalalagpas yan.
Okay na. Hindi na lalampas.
Ano? Ano sabi ko palit linis? Kasi makakapag-adjust ako ng water. Yun, hindi mawawasiran yun.
Okay.